Balitang talakayan, Rosalinda, ang literal na D D S, bumaliktad na nga ba? Gusto niyong matunghayan? Panoorin niyo ito. Roll V T R!
Bubuhayin muli ang Lungsod ng Kabataan Program ni dating First Lady Imelda Marcos, kabilang ang pagtatayo ng bagong Philippine Children's Medical Center sa Quezon City. Inahayag ito ni House Speaker Martin Romualdez nang inilunsad ang Town Hall Forum na Congress at Your Service, We Listen, We Deliver. Sa plano, magtatayo ng dalawampung palapag na bagong P C M C. Sa Quezon City ito itatayo na ayon kay Romualdez ay magiging legacy project ng Marcos administration. Dalawa sa palapag na ito ay magsisilbing temporary shelter o halfway house ng mga batang cancer patients at kanilang mga magulang na galing sa probinsya. Paliwanag ng House Speaker, magsisilbi itong pagamutan ng mga may cancer, research facility at training ground para sa mga cancer specialists na tututok sa mga lugar sa labas ng Metro Manila. Para sa kauna-una sa Pilipinas, D Z R H, ako si Neil Regunan.
Yan ba yung sinasabi niyong magnanakaw? Yan ba yung sinasabi niyong diktador? Na walang ibang inisip kundi kapakanan, no, ng mga Pilipino. Imaginein mo, ever since pa kahit dati, di ba, may lung center, may heart center, and right now, may itatayo na naman sila, no, na makakatulong sa ating bansa. Lalo na sa mga kapuspalad, lalo na sa mga hindi nakaka-afford, no, ng <clears throat> bill ng tawag nito, ng pangpa-hospital, di ba? So, imaginein mo, ang laking tulong po iyan sa atin.
So at ito na nga, napakinggan na natin ang statement ng literal na D D S na itago na lang natin sa pangalang Rosalinda. Bumaliktad na ba siya? <laughs> Ano na nangyari sa iyo, Rosalinda? Hindi ko alam kung dati pa tong video na to o latest ba itong video na ito. Basta nakita ko. Pero natutuwa naman ako. Hindi kita gugurgurin dito. Bagkus papalakpakan pa kita. <laughs> Takot ka na ba? <laughs> Tama naman yung sinasabi mo. Gumagawa at kumikilos ang kasalukuyang administrasyon sa pamumuno ni P B B M para po makatulong sa mamamayang Pilipino. So, thank you ha. Thank you. <laughs> So, ayan mga D D S, iiwan na rin yata kayo ni, ni Rosalinda. Ay, thank you, Rosalinda. <laughs> Meow.